Hello po mga kababayan, meron po kaming napansin ni Kuya Raymund Agos, isang bahay po na tagpi-tagpi lang po mga kababayan. Dito daw nakatira si Tatay Paulo mga kababayan, na isang lahi ita po mga kababayan. Kaya pinunta namin upang tanungin ang kanilang sitwasyon. Grabe po yung bahay nila mga kababayan. Nakakadurog po ng puso mga kababayan. Kasi pag umulan, basang-basa sila dito mga kababayan. Kaya nandito si Kuya Raymond upang tulungan sila. Ito na po yung bahay ni Tatay Paulo na binigyan sila ng yero, plywood, saka lansang po mga kababayan, at ginawa agad ni Tatay Paulo ang kanyang bahay. Kaya ito na po mga kababayan, nalagay na po. Kaya salamat Kuya Raymund Agos. Ipapakita ko po sa inyo ang bahay na ginagawa ni Tatay Paulo po mga kababayan. At salamat Kuya Raymund Agos dahil ikaw gumagawa ng paraan upang makabahay ng maayos si Tatay Paulo po. Makita nyo naman mga kababayan, grabe ang bahay ni Tatay Paulo po mga kababayan. Kaawa-awa talaga. Kaya sa mga tumutulong kay Kuya Raymund Agos, maraming maraming salamat po sa pagtulong nyo sa kanyang misyon na ginagabayan nyo si Kuya Raymund Agos Vlog po mga kababayan. At ako na po mga kababayan ang laging niyang kasama araw-araw sa pagbigay ng ayuda sa ating mga kababayan na naghirap dito po sa Negros Occidental. Kaya suportahan niyo po kami sa aming ginagawa po mga kababayan. Ayan po, pupuntahan ko po si Tatay Paulo po. Ipapakita ko po sa inyo ang paggawa ng bahay ni Tatay Paulo na binigay ni Kuya Raymund Agos, lansang, saka plywood po mga kababayan. Kasi meron na kasi niyang bahay dyan mga kababayan, pero wala, wala pang bubong, wala pang yero. Kaya sabi ni Tatay Paulo na wala siyang pambili ng yero, saka di pang dingding, plywood. Kaya nandito si Kuya Raymund Agos upang tulungan si Tatay Paulo na mapagawa na agad yung bahay ni Tatay Paulo. Ayan, suportahan po natin si Kuya Raymund Agos Vlog po sa kanyang ginagawa sa pagtulong sa ating mga kababayan. Ayan po, puntahan natin yung bahay ni Tatay Paulo, yung bago na. At ito na po mga kababayan ang bahay ni Tatay Paulo po mga kababayan. At meron na pong dingding, meron na pong plywood mga kababayan. At meron pong bintana.
At kumpleto na po yung yero sa taas po mga kababayan, may bubong na po. Sobrang bilis po ang paggawa ng bahay ni Tatay Paulo po mga kababayan. Ay ginawa niya agad ang bahay niya. Kasi nung Kasi po yung una naming pumunta mga kababayan, nakita nyo naman yung bahay niya na tagpi-tagpi lang po. Kaya nandito, wala pa tayo, wala, nakatayo na itong bahay pero wala pang mga bubong, walang yero.
Nakita na pagsisimento na una, uh, kanila na uh, bumagsak dyan yung mga lalaki para uh, tulungan yung mga
Kaya nakita ni Kuya Raymond upang tulungan si Tatay Paulo po na maipagawa agad yung bahay niya. Kaya ito, nakabili siya ng, binilan siya ni Kuya Raymund Agos ng yero, tsaka plywood, tsaka lansang.
single father. Kaya thank you very much po sa inyo, mga kabayan.
Kaya ito, ang bilis lang po mga kababayan, no?
At uh,